Hi guys! So, welcome sa ating channel. Ito ang ating day one sa inspirational video. So, ang pag-uusapan natin ay ang mga pagsubok at mga pasakit na ating mga nararanasan at paano ba natin ito mapagtatagumpayan. So, alam ko no, sa bawat isa sa atin ay nakakaranas ng mga kapighatian, mga problema. Marahil ito ay pagkakautang, pagkabigo sa pag-ibig, uh, pagkatalo sa uh, negosyo, o pagkawala ng trabaho, uh, pagkawala ng minamahal at, at marami pang iba. So, nais ko lang ipabatid sa bawat isa na lahat naman ng ito ay, lahat naman ng tao ay nakakaranas nito, hindi lang ikaw. So, gusto kong sabihin sa'yo na hindi ka nag-iisa. Alam ko minsan, no, pag nakakaranas tayo ng matinding sakit, uh, minsan parang walang salita na makakapag-comfort sa, sa atin, na minsan pas nasasabi natin sa ibang tao na hindi mo alam yung nararamdaman ko. Pero hindi man nila o ibang tao na malaman yung tunay mo naramdaman, pero may isang taong nalalaman at nauunawaan yung damdamin mo, which is ang ating ating Diyos, ano, ang Ama natin nasa langit. So ano ba yung mga pwede nating kapulutan ng aral sa mga nararanasan nating mga kahirapan? So ito ay nagtuturo sa atin para maging matatag. Nais kong malaman, malaman mo natin lahat na normal lang sa tao na makaramdam nito at uh, malungkot dahil sa mga problema na ano na kanyang kinakaharap. Oo, minsan talaga mahirap lagpasan. Pero once na lagpasan na natin ito, ito yung magiging uh, susi para mas maging matatag tayong tao. At magagamit din natin ito para ma-inspire din yung ibang tao. Hindi lang ang mga sarili natin. At kung nahihirapan minsan tayo na abutin ang mga pangarap natin o mga bagay na ninanais natin makamit, kailangan lang natin na magkaroon tayo ng matibay na paniniwala sa ating mga sarili at uh, maging consistent tayo sa ating mga ginagawa. Maniwala tayo na kapag patuloy natin ginagawa, ginagawa natin ang lahat nating makakaya, ay makakamit din natin yung mga pangarap natin. Kaya ang invitation ko sa iyo, sa atin lahat, na huwag nating hayaan na mawalan tayo ng pag-asa at huminto tayo sa ating mga ginagawa. Dahil alam ko, balang araw kung ano man yung mga pangarap natin ay makakamit natin lahat ito. Nais ko lang na isabihin sa iyo o ipaalala na malaki ang potensyal mo. At darating ang panahon na lahat ng mga gusto mo, yung pangarap mo, ay makakamit mo. At bago matapos ang ating vlog ngayong araw, uh, mag-comment at ilagay na lalaban uh, para malaman natin na at i-express natin ang ating emosyon na kakayanin natin na lagpasan kung ano man mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Ngayon, kung nagustuhan mo to, i-like mo rin at i-share sa iba at mas marami pang mga tao na ma-inspire at lumakas ang loob nila at mapagtagumpayan nila yung mga suliranin at mga pagsubok at pasakit na kinakaharap nila ngayong sa ngayong buhay nila. At uh, at uh, magkita na lang tayo sa susunod na video. Salamat guys.